Hello guys! What's up, what's up?
What's up, hello?
What's up channel daw sabi ni Nicole. So, another video, another morning, another day.
Bigat ito!
<laughs> Ayan guys, kami pupunta ng Ihatub sa Hulo kay Lakahira.
Uy, bigat! Bigat!
Mamimista!
Ang bigat!
Mamimiesta muna kami. Ayan, igagala namin si Bakla. <laughs>
<laughs> Tara na!
Uy, bigat! Bigat! Bigat ito!
Gala muna namin yung aming pamangkin dito sa Ihatub. Ay, sa Ihatub, sa Marinduque. Kasi, it's her first time here in Marinduque.
Here!
Kaya naman, mamimiesta muna kami guys.
Tara na! Late tayo na!
Excited na si Nicole. Si Ivan nauna na sa amin, sa Ihatub.
Yeah. Yeah.
Sumabay na siya kay Ate Lisa kasi nagmotor sila ate.
May umbrella na ako.
Hindi pa nagkuan.
Kala ko nga si Ivan nandyan lang sa ano.
Hoy! Tara na! Late tayo na!
Charot. Nakita na lang yung buhangin. Ay. Mabalahibo kong kala-kala.
Let's go guys!
Hoy.
Ano naman ako dyang, ano, turista.
<laughs> Ay, hindi tayo kasya. May nakasakay na.
Ay, nag-ano ko ng ano. Ano ba yun? Ano towel.
Adi oh. Ang payong mo dun.
Ay, so dito yun.
Nandun sa eco bag.
Oh, she hurt her bone.
Huwag na muna magpayong ni Aga pa man.
So, hello guys! Ayan, napa-voice record nga ako dito sa part na to kasi naman maingay yung tricycle na sinakyan namin. And ayun nga guys, papunta kami ngayon ng Ihatub para mamiesta, para igala na rin yung aming pamangkin dahil nga first time niya sa Marinduque. Kaya naman, let's go guys!
So, ayan guys, nakababa na kami ng tricycle and naglalakad kami. Dito kami naglalakad sa ano, palayan. <laughs>
My carabao?
Shortcut, hindi kami nagpadiretso doon sa taas. Kasi ano, nagtitipid kami. <laughs> Nagtitipid.
Malilim na yun doon. Maraming puno.
So, ayan guys, sobrang init. Kita nyo naman, 'di ba? And kita-kits na lang tayo ulit mamaya pag nandun na kami sa taas. Bye-bye! Guys, nandito na kami sa taas, sa lugar ni Kahilab.
Tinanggal ni Annabel yung may ano, yung binawas, yung may bawas saka yung isa.
Ayan no, mga napagod maglakad.
Nabuksan kasi ay.
And Kahilab is in the house. <laughs> Ayan, binisita namin yung ano. Yung ano. Si Kahilab ay nagpapagawa na ng kanyang mansyon. Woohoo! Diyan si Kahilab magpapagawa ng kanyang mansyon.
Pag vlogger ka, parang tanga-tanga rin sa Ha?
Pagilala sa Biyernes, malakas siya pag Biyernes. Ha? Malakas siya pag Biyernes.
Oo.
<laughs>
Ano
Jay, perfect. Number.
So, ayan nga guys, nakababa na nga kami ulit ng hulo and nandito na nga kami sa may kalsada. Pauwi na nga sana kami ng lupa, kaso nga lang may sagala pa pala. Kaya naman, ayan, naghintay na lang muna kami ng ilang minuto, oras, ilang oras nga ba. Kasi papanoorin nga muna namin yung sagala bago kami tuluyang umuwi ng bahay. And ayan nga si Kahilab, nag-video-video na rin siya dito kasi manonood rin sila ng sagala. At habang naghihintay nga kami dito sa kalsada, hiniram naman ng aking pamangkin ang aking cellphone at gusto niya nga daw mag-video-video dito sa aking camera dahil maganda nga daw siya dito, char. <laughs> O, diba? Naiinip siguro tong pamangkin ko, walang magawa, kaya naman ayan, panoorin natin mga pinaggagawa niya sa cellphone ko guys.
Hello guys, for this video, we're waiting for the parade of ihatub.
Wala na, nakaubos na sila.
I'm with my cousin. Are you Maraksot?
Dire-diretso. Ano? Magsasalamin ka na rin?
We're waiting, but so
Huwag mong ipatayo. Ganyan lang.
we're waiting here for a half hour.
Half hour na talaga, wala pa.
Half hour na to. Bilis lang ng oras. But so tagal-tagal.
Tagal-tagal.
Ang tagal nila. Sumusa ito magkuhan vlog. Pumunta kami dito kasi naghahanap kami ng boac.
Sana all.
Hindi na nakahanap ng
So ayan nga, dahil ang tagal nga dumating nitong sagala, kaya naman hinayaan ko muna yung aking pamangkin na mag-video-video kasi feel na feel niya yung aking camera kasi maganda nga daw siya. And gusto niya yatang mag vlog daw, char. O diba? Ayan kung ano-anong pinaggagawa. Kaya naman ayan, panoorin at pakinggan natin kung ano-anong mga pagsasabi ng aking pamangkin.
boac. You look at me. Hey Ivan, are you? Wow, parang ano lang si nanay ah.
Si Mama, tapos kapatid ni Reyna.
Parang dalaga lang makaano si nanay ah.
Dalagang Pilipina. <laughs> Yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Kung si mama mo sa hindi stress.
Vlog. 안녕하세요, 저는 vlog XJ입니다. G-Swag vlog입니다. <laughs>
May da ano?
Vlog입니다. Okay, nandito na po si nanay. Galing po siya dun sa ano, CR. Hindi na po niya nakayanan. Hindi na po niya nakayanan.
Are you happy, Nay? <laughs> Are you happy now?
Oo, gumaan daw yung tiyan niya.
Gumangga na ba pakiramdam? <laughs> Nay, tumingin ka naman sa vlog. Yeah, charot. <laughs>
So, ayan na nga guys, after how many hours na paghihintay namin dito sa kalsada at ayan na nga is parating na nga yung Sagala or Florist de Mayo. Kaya naman ayan guys, watch natin ang mga dadaan, panoorin natin kung magaganda or cute ang mga kids. At dahil ito nga ay parade ng Florist de Mayo, siguradong mahaba-haba nga ang lakaran nila. Kaya naman guys, fast forward tayo.
Hey. Ivan. Ivan. So, ayan guys, tapos na sila and uwi na rin kami ng lupa. See you guys. Bye-bye. Thanks for watching.